Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, milyon-milyong halaga ng alahas tinangay sa isang pawnshop sa Davao City. Isa sa mga suspect arestado. Isang lalaki binaril ng riding in tandem sa pamilihan ng Zamboanga City. Sakay ng lumubog na motorbangka sa Panglao, Bohol, nailigtas ng Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nilooban ng isang pawnshop sa Davao City, tangay ang milyon-milyong halaga ng mga alahas at cash ngayong araw. Ayon sa Davao City Police, naganap ang robbery hold-up sa Hannah's Pawn Shop and Jewelry sa Ilustre Street, Barangay 3A, bandang alas 9 ng umaga. Nakuhanan sa CCTV ang isa sa mga suspect na may bitbit na armas habang ang tatlong iba pa ay nakuha ng tumakas sakay ng motorsiklo. Kinumpirma naman ng otoridad na inaresto sa Bangkerohan Public Market ang isa sa mga suspect na kinilalang si Johnny Dehito Bulawa, residente ng Albuera, Leyte. Nakuha mula sa lalaki ang isang M16 rifle, isang 9mm pistol na may ammunition, gayon din ang motorsiklong ginamit sa krimen. Na-recover din ang mga ninakaw na alahas na may estimated value na 40 million hanggang 100 million pesos. Nagpapatuloy ang hot pursuit operation para tugisin ang mga nalalabing suspect. Isang 24 na taong gulang na lalaki ang binaril ng riding in tandem sa Bagsakan area ng Santa Cruz, Zamboanga City kahapon. Kinilala ang biktima na si Jason Tumilo Buhuntilla na residente ng Malayal, Sibuco, Zamboanga del Norte. Ayon sa investigasyon, nagbabalat noon ang biktima ng gulay nang bigla na lamang itong nilapitan ng riding in tandem at saka pinagbabaril ng tatlong beses. Maswerte namang nakaligtas ang biktima na agad na itinakbo sa pagamutan dahil sa natamo nitong gunshot wound sa kamay, hita at balakang. Nagpapatuloy pa rin ang pulisya sa investigasyon sa nangyaring insidente. Matagumpay na nailigtas ng Philippine Coast Guard o PCG ang 14 na katao mula sa lumubog na motorbangka MBCA Ayoshi Kim Rin 8 sa pagitan ng Balicasag Island at Panglao, Bohol kahapon. Ayon sa Coast Guard District Central Visayas, bandang alas 2:10 ng hapon nang matanggap nila ang ulat ukol sa insidente. Agad na rumesponde ang Coast Guard Substation o CGSS Balicasag at nailipat ng ligtas ang 12 pasahero, kapitan at crew ng MBCA Nika at Nia Notch. Natuklasan na pawang mga dayuhang turista ang lulan ng bangka na bumisita sa Balicasag Island. Habang pabalik na sila ng Panglao, nagmalfunction ang makina ng bangka dahilan upang sila ay ma-stranded sa laot. Bukod dito, malalakas na alon ang nagdulot ng pinsala sa ilang bahagi ng bangka kaya ito lumubog. Sa kabutihang palad, lahat ng nailigtas ay nasa maayos na kondisyon at itinurn over sa Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO Panglao para sa karagdagang tulong.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name. Showing po ito on March 5. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere and commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.